Mimi, why, wait?
Ay mo na lang ni.
Ayaw magpanggunit.
Ay, tara.
Tagay, oh, amungat na to sa unahan.
Ayaw na, pauban na sila. Bahala pud ka. Bahala ka. Bagay.
Padaplin mo kay Arami, apin ng sakyanan.
Pagdik sa lapat to. Balik siya na siya yan. Oo. Meow, meow, meow.
Daplin ra mo, daplin, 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 daplin.
Meow, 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 meow. Meow. Meow, meow.
O, dira. Guys, di saan nahog si Maliren? Di saan nahog si Maliren? O, sige, pagkuha na to. O, gunita, ana, gunitan man niya. Go. Diri, diri, diri. Kini, kini, kini. Kini, kana. O, sige, gunitan man. Kana. Go. Go. Ay, ang galing. Bilis ka. Hinay ba pod? Mura mag-burger.
Ino ko kakapod.
Wala, layo naman na. Ah, okay na na mo, day?
Oo.
Sakto ra na. Sige, ko na pod Arami.
Kapod.
O si Arami anay sunod si Malirin. Dali. Pagdali ha, usa ra kwa duha. O dali. Di kay gunitan na ra oh.
Asa ba?
Na. Oh, next. Oh, wow, galing. Si Malirin. Dapli na mo kay mga hog mo. Kat kat kari mo Malirin ha. Oh, sige dali.
<laughs>
Topa, topa.
Guys, kay manguli na kay hapon na.
Next, ikaw. Kuha ka? Ah, di na tara na.
Kuha, palagi ko.
O dali gunitan.
Asa ko magkuha?
Kini kini kuha kini daghan ha.
Hindi ko kakuha. Ah, mahog ko.
Gunitan ana man. Gunitan lagi.
Na, ikaw na lang.
<laughs> Away imo.
Ako be.
Ah, kari lang karing dool. Kiri kiri kiri. O kana. O dali kay manguli ta kay gabi na. O kana tara. So nakakuha na sila tanan og bulak, guys.
<laughs> Gamay ako. Ah.
O okay ra, deserve mo yan.
Be ako na be. Bye. Ay,
<laughs> Why, Mimi? Mimi, wait.
Ito na lang.
<clears throat> May dali na mga rin.
Hello, magay.
Arami, ay dagan-dagan arami. Matusngog na pagka diha.
Tabi, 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 tabi. Tabi, tabi.